Hello, it's nail time! Regular client ko pala to si client, pero itong nails niya is hindi ko work and napagpraktisan lang daw siya ng kanyang kapatid. Nag-decide na si client na ipa-remove and then magpapagawa na siya ng new set. So ayan, kinat ko muna yung nail extension and then tsaka ako mag-i-start mag-drill. Ang gamit ko pala dyan ay ceramic drill bit at twenty-five R P M yung bilis nung drill. Medyo matagal pala ako dyan mag-remove kasi may mga parts na bulky and then may mga parts naman na, na medyo nakaangat na. Kaya dahan-dahan lang yung pagdidrill ko kasi minsan tinatamaan yung mga nakaangat na and masakit yun sa nail. So ayan, na-remove ko na yung gel polish na layer and then yung soft gel tips naman, medyo pinapanipis ko pa siya ng konti para mas madali siyang matunaw or mapalambot ng magic remover na ginagamit ko. So ayan, ganyan na yung itsura nung nail extension sa nail bed ni client. Uh, nakaangat na yan yung part na sa malapit sa cuticle, which is hindi yan maganda kasi pwede yan mapasukan ng iba't ibang dumi tapos may basa and magkukos yun ng punggo and pwedeng masira yung nail ni client. Buti na lang hindi nasira at naipatanggal na agad ni client yung nail extension. So ayan, after kong makat ay naglalagay na ako ng magic remover. Um, one year ko na rin yan gamit. Dati ang ginagamit ko is acetone. Naglalagay ako sa bulak tapos binababad ko yung, um, soft gel extension. Um, kayo ba? Ano bang ginagamit nyo? Kasi sa ngayon, ang daming nagdidiskusyon ng mga nail tech about sa paggamit ng magic remover and ng gel off. Madami ako nababasang bad comments about sa magic remover and then meron din naman sa gel off soak. So, para sa akin, nasa sa atin namang nail tech yan kung paano natin yan gagamitin. Basta may tamang kaalaman tayo kung paano natin yan gagamitin and para sa safety na rin ni client. So, ayan, dinidrill ko na pala yan dyan and binabad ko yan for about five to ten minutes habang dinidrill ko yung kabilang side ng nail ni client is binababad ko na yan ng magic remover. And as you can see, napakadali niya nang tanggalin kapag ka naibabad na. Yung bilis naman ng drill ko dyan is nasa fifteen R P M lang yan. And hindi ko yan idinidiin sa nail bed ni client para hindi ma-damage. So, ayan yung itsura niya after ma-remove nung soft gel extension. And then, ayan, gumagamit naman ako ng flame beads para i-push yung cuticle area and madali na lang siyang inipper. And then after nyan is ibabuff ko na yan using sanding band and then tatanggalin ko na yung cuticle. And then ayan yung itsura niya ng pagpe-prep ko. Tapos, naglalagay na ako dyan ng primer and then dehydrator. Tapos dati gumagamit ako ng base coat after ko mag primer and dehydrator. Pero ngayon, since six in one glue gel na yung ginagamit ko, hindi na ako naglalagay ng base coat. Direct na yung paglalagay ko ng soft gel extension using six in one glue gel ng Bucat. So far, okay naman yung gawa ko. Nagtatagal naman yung gawa ko ng mga three to four weeks. Pero nasa tamang prep pa rin yun, mga sis. So, ayan, after ko siya ma-flash cure is sixty second cure naman yan sa U V lamp. And then, ayan, nagka-cut na ako. And ayan yung desired length ni client and magpapa-coffin shape siya. Tapos, ganyan naman ako mag-blend. Yung flathead na ceramic drill is yun yung pinang-blend ko sa pinakang cuticle area. And then, ayan na rin minsan yung pinang-babuff ko. Pero, mas prepare ko pa rin yung sanding band ipang buff dun sa pinakang soft gel tip. And then, ayan, nag-alcohol na ako para matanggal yung ibang mga dust. And mas malinis siya kapag ka mag-a-apply na ng gel polish. Ayan yung itsura. And then, mag-rubber base coat na tayo or base coat. Ang gamit ko naman is yung six in one glue gel ng Born Pretty. Almost a year ko na rin yan gamit and hindi na ako nagpapalit. Maganda kasi yung pagkalapot nitong glue gel na to and nasusustain niya yung gap between sa cuticle area and dun sa soft gel. Minsan kasi meron akong application na medyo malayo yung soft gel extension dun sa pinakang cuticle. So minsan halata yung gap. Kaya magandang gamitin tong six in one glue gel kasi natatakpan niya yung gap na yon and maganda yung nagiging blending. So ayan, nag-start na rin ako ng application ng gel polish and milky white yung napili ni client. Tapos off-white naman dito sa may thumb. Super ganda pala nitong polish ko na to na off-white. This is from Mia Moore. And super tagal na nito. Parang last year pa tong ano, or mga two years na sa akin tong polish na to. Pero ang ganda pa rin ng pagka-pigment niya. First coat pa lang, as you can see, sobrang white na niya. Sobrang, sobrang, sobrang solid <laughs> nung pagka-white niya. And then, ayan, nag-second coat na ako ng Milky White. This is from Born Pretty. Super ganda rin ng pagka Milky White nitong Born Pretty na to. May isang brand kasi ako na nabili, Raika or Gel ba yun? Masyadong transparent yung pagka Milky White niya. So, hinahaluan ko pa yun ng, um, solid white para maging ano pa siya, maging maganda yung consistency. Ah, ang hirap mag-voice over. So, ayan, nag-i-start na ako mag-design. Yung pinky and thumb, naglagay lang ako ng glitter dyan. Tapos, ayan, naglalagay na ako ng watercolor from Born Pretty again. Tapos, ayan, nagla-line-line lang ako para makagawa ako ng marble design. Pagka na-achieve ko na yung gusto kong pagka-marble, i-flash cure ko lang yan para hindi na siya masyadong kumalat.
Tapos ito naman, iba rin yung design. Parang lining lang yan sa gilid and then dalawang line sa gitna. Hindi ko alam kung anong design to, basta yun. Tapos may stone lang yan. And then next nyan is magti three D flower naman ako. Ay, sobrang hirap mag voice over. So bahala na kayo. Panoorin nyo na lang yan mga mi. And then, ayan, naglalagay na ako ng hand cream. Hindi ko na naipakita. Nag-top coat na ako dyan. Ang gamit ko palang top coat dyan is from Anis. And then, here's the final result. So, ayun lang. Thank you for watching mga mi. Follow my page for more videos. See you sa next videos. Thank you for watching. Bye!